Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At nandito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong January 16, 2025. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers natin dyan, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa January. Ayan, 1 tayo dito. 16 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan, January 16, 2025. Simplify po muna natin sila. 0 plus 1 is 1, 1 plus 6 is 7, 2 plus 5 is 7. Ganun pa rin po dito sa bandang gitna. Add lang natin. 1 plus 7 is 8, at 7 plus 7 is 14. At sa bandang baba din po, 8 plus 14 is 22. Ayan mga idol, ito po yung ating unang numero. Meron tayong 22. At yung kapares nating numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine lang natin itong tatlong numero natin dito. 1 plus 7 plus 7 is 15. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 15. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwede na po natin matayan yan. 15-22 or 22-15. Ayan mga idol. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, ayan, 15 and 22, i-simplify din muna natin yan bago po natin sila isumada. Para mas marami po tayong mga numero pwedeng pagpilian. Ayan, dito tayo sa 15, 1 plus 5 is 6. At dito sa 22, 2 plus 2 is 4. Ito po ang ating isusumada ngayon, 6 at saka 4. Ayan, unahin natin isumada ang 6, kukunin muna natin yung 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin po dyan yung 33, sumada 33. 3 plus 3 is 6. At 24, sumada 24, 2 plus 4 is 6. At dito naman po sa 4, kukunin muna natin itong 22. Sumada 22, 2 plus 2 is 4. Pwede rin po ang 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin po yung 13, sumada 13. 1 plus 3 is 4. At pwede rin ang 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. Pasensya na po sa ingay po nating naririnig dito at maingay po ang paligid. At ayun mga idol, ito po yung mga numero natin pwede nating pagpilian sa ating sumada ngayong January 16. Meron tayong 6, 15, 33, 24, 4, 22, 40, 13, 31. Ganun pa rin po, rumble lang natin yung mga yan. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At sa atin naman pong sample, kinuha natin dyan ng 15, 15 and 31. Ayan. Then 6 and 22.
At 24 and 4. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin nakuha sa ating sumada ngayon. January 16, meron tayong 15-31, 6-22, at 24-4. Ayan, mga sample lang po natin yan, pero kung nagustuhan niyo po sila, pwede rin po natin matayan yung mga yan. O dito mo kayo dito sa taas, yung mga naka-encircle natin mga numero. Pwede po tayong makakuha dyan mga kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin na kombinasyon. At ayun mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa para po ngayon, January 16, 2025. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.